After ng parpar, pagbabalik. Ito yung ginawa ko. Para maano yung opo. Di mahirapan mambunga. Lagyan ko na siya ng fertilizer. Para malusog siyang lalaki. Time no see. Because the C P. May pala, ampalaya pa dun. No? Gulay, paba ng buhay. Salamat sa panonood. See you next video. Follow and share.